Hi guys, good day. So this is your Mr. Rich 1981, it's Mareng Mar Vlog, and welcome to this video. So I'm wearing my bag. This is a traditional bag. It's coming from Ate Jen, my college classmate and college batchmate sa Colegio de Santo Niño de Jasaan. So, nasa Korea na siya ngayon. Thank Ate Jen for this bag. So ngayon, pupunta tayo ng Hinaguan Park because today is Saturday and April, September 5, ay 6, 2025. First anniversary, wedding anniversary ng couple natin sa farm na si Bimbim at si Donna. So we are hoping, I am hoping na magkaanak na sila ng talagang anak kasi yung anak-anakan nila ngayon, mga aso, dumarami. <laughs> Meron ng mga apo, meron ng mga apo sa tuhod kaya Shh. So kailangan yung ano na, yung anak talaga. <laughs> So wag na yung ano, yung aso kaya hindi naman malaman-laman ni Brent kung paano i-ano yung mga aso eh. So punta tayo ngayon. I think nila-lunch na sila. Ito yung pinakamaganda. Kausap ng boyfriend niya. <laughs> Oh, yung TV.
Oo nga, sabi ko nga.
Mamaya pa pala kainan sa gabi kasi meron tayong live band. So, ara. Ah, meron ikaw sa ulit na. Wow, may tapioca with mango.
Uy, ang cake ba nahulog na sa
May kayo.
<laughs> Ikaw, imo jud ang tamis kayo kay dala man yung gibutang.
Paborito kayo na ako eh.
Di man kayo natamis ang flavor kaysa katong original.
Ah, mango churba din na siya.
Unya, doon na, patunga na lang na.
Dito na doon.
Wala, bakante lagi rin.
Ah, dato. Ah, dili jud ikuan jud nato nga dili kuanan. Yan, merong cake.
Manaw na nagawa.
Yan. Diba is wearing full blue as a sign of Doraemon.
Wow.
Gasol ka.
Yan naman ako sa Master Pogi.
Kami sa kuan niya.
Kuan ba siya sa iyang silingan?
Isa ingon. Thank you, Rhea.
I'm so proud of you, Mar.
Thank you, Rhea.
Ang pangandoy ba ko na namo.
Sige, go. Push.
Oo na.
Huh?
Ay, ang ulam ngayon. This is, wow! Buhay day ang lechon na ulo. So, may lechon kahapon ni Ate Marie. So, may ulo na tinira talaga para sa bawal. So, ito, sinabaw na namin. So, RM style. Nga naman ni, ay magtanghon pod ka. Magtanghon pod ka? Ay magtanghon? Para niya, ah.
Dumo yung kalungan.
Sige, bye sa'yo, otro, water ko.
Bakit wala kayo?
<laughs> Saya-saya sa far dahil it's Sunday. So ang raming tao. Punta natin si Scarlett kasi si Scarlett meron siyang may nagbe-birthday dito. So sabi ni Scarlett, kailangan niya puntahan. Ah, marami na pa-picture din sa kanya. So mayon na magvi-video kay. Ayan. Do, daming tao. Yeah, so let's go to... Ay! Hi! Let's go to the event place. So may mga nagano ng A-house. Ayan. May nag-celebrate ng first birthday today. So naligo sila ng pool. Ayan. First birthday dito. So nagvi-video na sila. Ayan po ang birthday. Ayun ang... Ayun. So may... Pwede mag-video? Pwede mag-video? Hi! Ganda naman, oy! Kagwapa. So meron tayo mahanda dito. So, it's birthday today. Lechon. So, let's go. Ala sila bro. Mag-color roof na para dito sa ating event area. So, ito na ang pala color roof sa dali nino. Para sa atip dito sa kuan. Bubong atip na noon. So, color roof. Let's go. Color roof natin sa para sa venue kasi change siya kasi ang pangit na parang ano, nagtitiklop siya pag umiinit ba. So ito maganda to kasi nagko-color din siya. So, Usag eh? Say, kagid ba yun? Gini ko masih pagkaon kay mintin ang antipara.
Gusto ng mga tao sa farm ko. Para sa binangani mo. Ibang content naman ang kauban.
Padala ka na magkuhan ka din o sa man.
Awa, dili dili magpigurin. Grabe pala dili. Pigurin.
Sa na mabisita, galing sa kumain sa birthday.
Salamat sa pag
At ano din, ng analigo.
Thank you.
Guys, meron tayong paklay. And this is lamang loob ng yubab. And meron tayo, ala, nausa man ni uy. Salom ng humba si. Meron tayong akal, sorry, kal. And meron tayong adobo. Kal ni siya. And meron tayong lumpia. Meron tayong binigay at meron tayong cake. Meron tayong mga bisita. Meron tayong mga... Ay! Oh my God, ang pinakamayaman. Siya po ang sponsor ng Wala. Ay, da, wala, ay, da, wala, wala lagi. May isa, isa lang. Go. <laughs> Ng ating celebrant and they are very... Sige lang, go!
Yan. Okay.
Wow!
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Go pa kasi.
1, 2, 3.
Ayan na. Kasi ba, isa pa doon, ay ka na doon, ang bimbo.
5, 6, 7, go.
Kaya Brenda nga purposes.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Kiss, kiss,
1, 2, 3.
Wow!
Again, 1, 2, 3.
Kana mo tanaw mo sa inyo doa. Kana mo tanaw mo do.
Ano pa?
Kiss sabi. Ay, sa doon! Ay, sa! May kulang kang dona. Lipstick.
Ala! Ah!
1, 2, 3.
Wow, happy wedding.
Okay.
Sorry sa mga kanon nagpa ay sa
Masudan, go.
Ano man?
How na biti? Kani kay hayag.
Oh, excuse me, unsa siya nga? Asa RPM?
Marlene! Ano ba?
Isa tika nagdula kami ting.
I-play niyo ang sugal kung kasi makadaog. Okay.
Gwapo kay kasi kal na jig.
Na.
Ah, si hayag sa.
Napasis ka.
Unsa man picture ba tanan?
Oh, mapicture ta tanan.
Picture ta tanan.
With Donna. With Donna.
Ah, so magpe-pray na.
Ay, Diyos, sige na, Diyos. Balander ah.
Ideal TV.
Ako, bakot ba ako ang bako mabrisa?
Apo ta please sa sulod lang oy Ginoo ko. One, two, three, Father, Son,
To the Holy Spirit.
Amen.
Bless us, O Lord, these thy gifts are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen. Happy
To yeah.
Happy wedding anniversary! Happy wedding anniversary!
Blow the candle.
Happy
Oy, kanta sa birthday celebration sa birthday. Amo kandol.
Ay, happy birthday na gapon dapat.
Happy birthday and happy ano wedding anniv.
Happy wedding anniversary!
Kulit kandila.
Happy wedding anniversary!
Wala makandol di ang account. Stop.
Happy wedding! Happy wedding!
Wedding.
Happy first anniversary.
Daming foods.
Happy birthday to you.
Your wish? Happy birthday! Correct. Ano sa panahon niya ng pulis?
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
Oh, wait lang, wait lang, Bo. Imong wish imong birthday ug wish niyo ni Donna for anniversary. Go. Kasi imong wish, ha? Kasi mana?
Mana mag-anak na sila.
Ah! Hala, reveal ano? Puro siya. Ah! Okay. Hey! Let's eat. Asa mo ng boys?
Baka mura ka
Farm. Lagi. Basta to ka?
Kaon na, kaon na.
Mana man? Hala!
Scar, di ba man
Di ba man kaon kay katong kuan? Ah.
Naaman sila.
Ipali na sila. Let's eat.
Bisita doon.
Mo gana abot. Ah, ditong mga military outborn.
Bogo.
Yeah! Correct, correct.
Sa Ate Marlene, aside sa magkaanak ko, usa pa, kaduha?
More.
Palagi sila.
Uy, saan baba na nakita ni? Go, go, go.
<laughs> Oh, Bakang, si Bakang man ang kuan, most outstanding. Oh, go.
Isa lang yung wish ko in their second anniversary.
Sorry, pangit first anniversary. Yang nong ba
Na isang wish ko in the second anniversary.
First anniversary pa.
And the first anniversary.
Usa imong wish ba?
O sa imong wish?
First anniversary.
O sa wish nimo ba?
Okay na, Ting. Okay na.
Kasi wish, what ba imong wish?
On the first anniversary, the magic. Wow, Snow White, kuhay ka ng... Ako to.
Fairy godmother. Mo ba? What? What's mo? Mo kang evil godmother man ka. Kaya alin na mo, let's eat. Ang ganda.
Uy, mga ulawan pa.
GMA7.
Hi, sir! May gabi! Hi, ma'am!
Mga on! Later dahil, mga on later.
Sheila, dito dito!
Sige na. See? Wala di siya. Tagdi na lang ah. Ano man mag-utro ta para sa iyaha nga di man siya celebrant pod. Yeah, let's eat.
Ay, sa man ni katong hinatag sa guest.
Ante! Long live doon sa mabuntis na ka this year.
Uy, naay kuan ka ng most sa outstanding color of this evening. Alam mo na ba black? Ngano na ano pa ka color oy. <laughs> Ay gano watong orange ni mga kuan. Pants. And of course, main guest, Ate Merlin. Ah? Ate Merlin TV. Yes, please subscribe.
Grabe na lagi ko. Vlog.
And that's it.